Sir, kumusta naman yung mga presyo ng pang- pangunahing bilihin? Ramdam ba natin? Mataas ba?
Wala, mataas talaga.
Mababa?
Yung sinasabing twenty, wala mang nangyari. Sana yung twenty natin hanapin? Wala akong makikita, kumikita. Eh, bigyan mo nga yan.
Oo. Ayan, oh.
Pambira talaga pagka nga naman na tinamaan ka ng magaling. Ah, napag-usapan yung pa- presyo ng pangunahing bilihin, nasa gilid pa pala ng bilihan, <laughs> anak ng toka. Hindi ho props yan. Ah, baka sabihin, ba't ang mahal dyan? Ganyan ho talaga presyo sa merkado kahit saan kayo magpunta.
sixty, fifty-eight, fifty-five,
Saan yung twenty dyan?
Buti na, buti, buti na lang, di na tayo ganun kalakas kumain ng bigas ay kumain ng kanin, no?
forty-eight, fifty.
Wala talaga.
Tapos sir, yung ah, budget ng PhilHealth, di ba? Sinero subsidy tayo.
Oh, nin- ninakaw, inubos nila.
Opo.
Alam mo na kung saan nagpunta yun, kung saan na-process yung impeachment.